Ayun, pupunta kami dun sa ano, sa unang trabaho ko dito sa Poland, sa blueberries. Kasi bibili kami ng blueberries. Which one?
For you.
Oh! <laughs> So ayun, pupuntahan namin si Kuya Ruhel, yung katrabaho namin dati sa unang work ko sa Poland. Let's go. Hindi na ako nag-ayos, naligo na lang ako, wala akong nilalagay ng kahit ano. Kasi mamaya may ano ko, MRI. So bawal maglagay ng kahit ano, kahit sa buhok. So, ligo lang, tapos hindi na maglagay ng mga color. Tapos tanggal lahat ng aking earrings or kwintas or kahit na ano, mga metal sa katawan. So yeah. Kuya! <laughs> Nandito na kami sa aming work dati.
Swimming pool.
No, I hear already, Elaine tell me.
<laughs>
Yeah, go back, go back. Why? Swimming pool is here. I know. Oh, why Elaine ask you go there? I don't know.
Ano ka kuya? Kumusta?
Ito, ngayayat.
Oh, oo nga, pumayat ka kuya.
Eh, no, no, sleep.
This Michael size.
My God. <laughs> Yeah.
Ah, sino?
You see, yeah, our the
Tingnan nyo yung blueberries doon, oh. Work ko, unang work ko dito sa Poland. Blueberries! Hi kuya.
my brother-in-law is there taking care of Patrick. Huh?
Ayan. Ay. So ngayon, pipick upin na namin ang aming biniling berries. <laughs> At dito na kami sa berries. Tingnan nyo yung berries guys, oh. Dito kami guys, oh, tingnan nyo. May Chandler dito. Tingnan nyo guys. Ito yung work ko sa unang ano, trabaho ko dito sa Poland. Tingnan nyo. Berries. Tingnan nyo. Ang sarap. Bibili kami dito. Maasim lang. <laughs> Ang sarap. Wow.
Добре, давай, дорогой.
Hawe.
Юра Домова.
Ah.
Now come here.
Tingnan nyo guys. Oh. Ito yung favorite kong berries. Chandler. Kasi ano, malalaki siya. Tingnan nyo naman. Puntahan natin dito may kabayan. Puntahan ko sila. Ang ganda naman ano dito.
Hello. Uy.
Hi!
<laughs> Kabayan.
Hello!
<laughs> Ay, ang dami nyo pala dito.
Ayun. Sabi na, hindi talaga mawawala ng Pilipino eh. Sabi namin, baka tayo lang ang Pinoy.
2 weeks po kasi kaming walang pasok, kaya mag-sideline kami.
Ah, saan kayo nagtrabaho?
Sa Tihi.
Sa Kwanjin, sa Tiki.
Ah, si ate.
Aba, picture ate! With kabayan. Ay, this one is not no. Mga
Narinig ko nga kayo. Pumunta kami dito para bumili.
Kabayan, manager kami sa Baha, sa Pinas. Pagdating dito, ito na.
<laughs> Tagapitas na. <laughs> Sa
Manager
Matagal ka na dito, te?
initan. Ha?
Matagal ka na?
3 years na ako dito sa Poland.
Ay, wow. Dito sa farm na to?
sa farm?
Ay, dito sa farm. Umalis. Ano lang ako dito, 3 months.
Eh, anong ginagawa mo ngayon dito, kabayan?
Bumili ng berries.
Oh, wow. Ito na lang, libre ko sa'yo.
Ay, bibili ka lang ng berries?
<laughs> Kung pwede lang. <laughs> Oo.
Ha?
Chari, saan ka?
Mm-mm.
Dito ko, wala na dyan.
Kabayan, i-vlog mo, tapos i-tag mo sa amin.
Uy, sama mo kami, kabayan.
Sige, sige, sige.
Oo, marami din sa amin.
<laughs> Ang dami nila.
Pero ano lang, pintuan lang. Hello!
Pintuan na.
Nandito kami. Ay, Philippines! Nandito kami nagpipitas ng mga berries.
<laughs> Taga saan ka po, ate?
Part-time lang po. From Cagayan Valley, with love.
Oh, ako naman natin.
What love? <laughs> Ikaw naman.
I'm Karen from Quezon. <laughs> Ala eh, Batanggenyo ere.
Ah, Batanggen niyo ba yung ano, Quezon?
Ha?
Ang dami niyo pala. Ilan kayo dito?
Batanggenyo. Pito kami.
Ah.
Pito kami. Yung iba pa sama pa, bukas sasama yung iba.
Wala nang bunga dun. Doon ako mas marami. Para ano?
Ikaw pala yung nangaagaw ng puno eh.
Ayop yan.
Sorry, sorry, sorry. Trespassing na. Ito yung experience na hindi natin makakalimutan.
Nagtre-trespassing si Chari, hindi umiimik.
<laughs>
Unye, mas...
Rona, nandito na ako sa loob ng puno.
Siya na nakakuha.
Ang init-init.
Kasi makikita mo yung bunga pag nasa loob ka.
Kaya nga.
Kaya pala nasa loob ka ng puno.
Tapos ligtas pa sa araw.
Alright.
Huwag mo daw lampasan.
<laughs> Para bukas yan.
Pwede pa yan lagpasan para yan bukas.
<laughs> Kasi medyo maasim-asim. <laughs>
Oo.
So, yan lang. Bye-bye sa inyo.
Bye! Thank you.
<laughs> Bye-bye. Ayun, uuwi na kami. Ani? So na yung isa? <laughs> Wala na. Pupunta na kami. Ang sarap oh. Tingnan nyo guys. Oh. Mm. Mm. Ang ganda. Tingnan nyo. <laughs> Ang dami. Oh my God. Kakatuwa dito. Ang dami nilang Pilipina. Pero extra lang daw sila dito kasi wala silang pasok sa work nila. Sasakyan ako ng sasakyan kasi ang ano, mainit. Wala daw sila. Ay.
Ayan, pwede na ako magsalita. Ayan, wala daw silang trabaho. Kumbaga, nag-extra lang sila dito ng ilang araw. So, yun na nga, guys. <laughs> Nakakatawa na meet ko sila. <laughs> Nakakatuwa talaga yung mga ganun may kabayan. Narinig ko lang kasi sila. Sabi ko lalapit ako doon kay kabayan. So, ayun. Nandito ako sa sasakyan. Tapos siya naman is binili siya sa work niya. Ngayon, tingnan niyo naman guys, oh, berries. <laughs>